Isang emosyonal na kabanata ang isinara sa FPJ's Batang Quiapo nang tuluyang mamaalam ang karakter ni McCoy de Leon bilang si David, ang kapatid sa ama ni Tanggol, na ginagampanan naman ni Coco Martin. Ngunit sa halip na isang simpleng pamamaalam, binigyan ito ni Coco ng isang graceful exit bilang direktor at creative consultant ng palabas. Sa kabila ng pagiging kontrabida ni David sa halos 2 taon, hindi pinili ni Coco na tapusin ang kwento ng karakter sa galit at puot. Bagkus, ipinakita niya ang panibagong mukha ng karakter, isang taong nagkamali, pero sa huli nagpakatotoo at piniling humingi ng tawad. Sa mga huling sandali ni David, inamin niya ang kanyang pagkukulang at muling kinilala ang kapatid bilang pamilya, kahit pahuli na ang lahat. Nagkaisa sina David at Tanggol sa isang matinding laban kontra kay Miguelito, ang brutal at tusong kalaban na ginagampanan naman ni JakeCuenca. Kasabay ng putukan at suntukan, nasaksihan ng mga manonood ang huling sandali ng pagtutulungan ng dalawang magkapatid. Isang pagbabalik loob na sinundan ng trahedya. Sa isang nakakagimbal na eksena, pinagsasaksak at binaril ni Miguelito si David dahilan upang unti-unti itong mawalan ng buhay sa bisig ng sariling kapatid. Isang eksena ang tumatak sa puso ng mga tagapanood. Si Tanggol lumuluha habang yakap ang sugatang katawan ni David. Pilit pa ring binubuhay ito. Tila ayaw pakawalan ng kapatid na sa kabila ng lahat ay minahal niya. Dito rin tuluyang pinalaya ni David ang kanyang konsensya. Humingi ng tawad at nagpasalamat sa kapatid na hindi siya iniwan hanggang sa huli. Ayon sa datos, umabot sa mahigit 673,931 live viewers ang episode na iyon. Patunay kung gaano kahalaga sa manonood ang karakter ni David. Hindi na lamang siya basta kontrabida, isa siyang simbolo ng mga taong naliligaw ng landas ngunit may pagkakataong bumawi. Umani rin ng papuri ang pagganap ni McCoy de Leon mula sa pagiging isang karakter na kinaiinisan gabi-gabi. Naging isa siyang makabuluhang bahagi ng serye. Ang kanyang husay sa pag-arte, lalo na sa mga eksenang puno ng emosyon, ay hindi nakaligtas sa papuri ng publiko sa social media. Isang makapangyarihang paalala ang iniwan ng kwento ni David. Ano man ang pinagdadaanan, ang dugo at pagmamahalan ng pamilya ay hindi kailanman mapuputol. At sa mundo ng Batang Quiapo, walang tunay na kontrabida. May mga taong nadapa ngunit handang bumangon. Patuloy na subaybayan ang mas lalong umiinit na mga tagpo sa FPJ's Batang Quiapo gabi-gabi sa Kapamilya Channel, A2Z, TV5, iWant at Kapamilya Online. Alas 8 ng gabi.